For today's video, magluluto tayo ng tuyo saka hotdog. Tara, let's go!
Bruh.
Ayan, tara, buksan na natin. Ayan, hotdog. Haluin nyo lang. Siyempre, alam nyo na kung paano to lutuin, di ba? Ayan lang, simple lang, mga bossing. Ayan, luto na siya, mga boss. Ngayon, hanguin na natin. Let's go. Sarap niya, guys. Sunod natin guys ay tuyo. Let's go. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan. Sa akin kasi guys, nilalagyan ko siya ng betchin para masarap talaga siya. Kasi para sa akin masarap siya pag may betchin. Ngayon guys, balik na rin natin. Ayan. Hinaan natin yung apoy kasi masyadong malakas. Ngayon guys, luto na yan guys. Siyempre, madali na naman lutuin to. Hanguin na natin. Yan guys, ang sarap. Wow. Yum, yum, yum. Sunod natin guys ay sangag. Let's go. Sa ginamitan natin kanina, yan, pwede naman yun para mas masarap. Bali, konti lang sasangagin natin kasi yung kasama ko dito sa bahay, ayaw niya, pati nanay tatay ko. Kaya, tara to guys. Yan. Lagay na tayo ha. Nakakalimutan ko pala muna, iluto pala muna yung ano, yung bawang. Pero okay lang, goods pa rin. Sunod natin is Magic Sarap. Yan, nilagay na natin, haluin natin ulit. Lakas ang ano, apoy. Kailangan natin hinaan. Ayan.
Ang hirap magluto kasi isang kamay lang gamit ko. Sunod mga bossing, asin. Kasi gusto ko maalat. Nasa inyo naman yung kung gusto nyo na maalat, di ba? Gusto mo, ubusin mo na ito lahat, oh. Asin na yan. Luto na siya. Okay na sa akin to. Tara, kain na tayo. Ayun na. Kain na tayo, guys. Sarap to, guys. Ayan ang ulam ko saka to. Ayan, sarap sa akin yan. Tara, kain tayo. Tara, kain na tayo, guys. Ito, hotdog, saka tuyo, saka sangag. Ito, sangag. Tara, let's go. Hanggang dito na lang. Masarap to, guys. The best.